Nagkalat yung mga pinagkainan dito. Ayan o. Bagungon. Ayun pa. Ang lalayo na ng hinahukay na putik. Napakalawak oh. Ayan. Puro putik na hinawi. Tsaka mga pinagkainan sa paligid. Dito pala siya nakatira. Yan oh. Mga natatakpan na lang. Mga bagungon. Yan. Ayun. Hinawi na dun. Malabo yung tubig. Ayan. Puro bagungon pinagkainan. Unang bisis to mga kabraso. Unang bisis natin makaano ng ganito ulit kalaking butas. Matagal ng panahon. O, tingnan nyo. Puro bagungon talaga. Ito, mga natatakpan na lang. Oh. Sobrang layo ng pinapasyalan niya. Dito siya sa gitna. La. La. Grabing lawak mga kabraso. Ito, kasya to. Pag ganun, sa butas. Magandang umaga mga kabraso. Ayan po, kumusta po kayong lahat? Crab hunting po tayo ngayon. Solo hunting. Dayo na naman. Binalikan ko yung area kung saan yung bago nating episode ngayon, itong nakaraan na may kasama ako. Yun, may nakita tayong mga bakas na malalaki mga kabraso, pero yung nakita natin ay hindi kalakihan. Ano lang siya, good size naman. Hindi ako kumbinsido, kaya binalikan natin. Ayan po. Oras po natin, mag-alas 10. Ito yung mga dala nating gamit. Baon lang tayo ng tubig. Dito ko naiiwan yung bangka. Dito tayo papasok. Sana lang swertihin mga kabraso. Ay na naman, matagal humibas. Nasa area na tayo mga kabraso. Ito yung mga bakas na luma.
Grabe talaga yung bakas oh. Ang hahaba ng hakbang. Sobrang layo na ng pagsunod natin mga kabraso. Talagang di ko tinatantanan kasi malalaki yung bakas. Yan. Pasok dito sa masukal na naman na bakawan. Lalaki ng bakas oh. Ayun. May pinagpahingan dun mga kabraso. Sa gilid ng... Ayun. May sasa. Sasa at saka ugat ng bakawan. Malaking pinagpahingahan. Wala doon. Medyo bago na dito yung mga bakas. Dito lang tayo dadaan sa kabila. Napakasukal. <clears throat> Sana lang madali natin to. Inala ko dito ay king crab to. Sa laki nito. Sa laki ng bakas. Kaya hindi ako kumbinsido dun sa nadali natin nung una. Ay dito mga kabraso. Parang butas. Napakalawak. Sa loob mismo. Dito na nga yun. Oo. Hala. Grabing kapal ng hinukay na putik. Pati yung mga pinagkainan mga kabraso. Nagkalat yung mga pinagkainan dito. Ayan o. Bagungon. Ayun pa. Ang lalayo na ng hinukay na putik. Napakalawak oh. Ayan. Puro putik na hinawi. Tsaka mga pinagkainan sa paligid. Dito pala siya nakatira. Yan oh. Mga natatakpan na lang. Mga bagungon. Yan. Ayun. Hinawi na dun.
Malabo yung tubig. Ayan, puro bagungon pinagkainan. Unang bisis to mga kabraso. Yun yung pinagpahingahan doon, no? Unang bisis natin makaano ng ganito ulit kalaking butas. Matagal ng panahon. O, tingnan nyo. Puro bagungon talaga. Ito, mga natatakpan na lang. Oh. Sobrang layo ng pinapasyalan niya. Dito siya sa gitna. La. La. Grabing lawak mga kabraso. Ito, kasya to. Pag ganun, sa butas. Pwesto natin. Yun, mag-aalas 10 po tayo dumaong dito. Ngayon, nahanap natin yung butas. 10:53 na mga kabraso. Talagang matagal na paghahunting yun sa iisang bakas. Subukan na natin. Sobrang lawak sa loob ah.
Di man maabot. Talagang huhukayan natin banda rito. Naabot na natin mga kabraso. Napakalawak ng butas. Sinisipit niya, ramdam na ramdam ko. Sobrang mapuputikan. Mapuputikan yung damit. Palawakan lang natin. Grabe mga kabraso yung ano niya. Kapag inaano ko, sa tunog pa lang, ramdam ko napakalaki. Tsaka sinisipit niya.
Ay, tayong kalawit. Wala pa. Ito na mga kabraso. Di nga tayo nagkamali. Sa kang king crab na napakalaki. Mas malaki pa sa nahuli natin nung nakaraan. Solid yung mga masil. Napakalaki mga kabraso, pagod siya. Lagay ko muna dun sa may tubig mga kabraso. Double check natin, baka may kasama to. Walang kasama.
Sulit mga kabraso. Isang napaka-season. Yan yung mga season talagang nanghihingain sila ng mga matitigas. Yun yung mga bagungon na yan. Sana lang umabot ng 2 kilo to. Hina din siya. Grabe na talaga yung ano ng mga tambak niya. Oh. Mga hinukay na putik. Yan yung mga bakas na yan. Yan yung talagang di ko hihiwalayan na bakas. Susundan at susundan ko yan, oh. Sa dami ng tambak niya, kaya hindi ganong malalim, talagang pinalawak yung butas. Ayan mga kabraso, tali ko. Oras natin 11:44. Buti na lang dumiretso tayo dito. Eh, nagtesting ako kaninang mamana, wala. Andun yung mga gamit natin sa bangka, yung sa pamamana. Pero yun, double purpose ngayong ano ko. Dapat sana dito yung uunahin ko nun. Kaso lang, wala pang hibas kanina. Kaya doon na lang ako sa sapa na nagtry ako. Walang hito.
Nakalabas na tayo mga kabraso. Dito tayo galing sa loob. Doon, direksyon. Malapit na rin sa kabilang sapa. Itong sapa na to ay punta din sa isang barangay. Barangay Pakaw. Ngayon, doon tayo dumaong mga kabraso. Doon yung bangka natin, oh. Kalayo. Doon tayo pumasok. Punta doon. Tapos ikot. Ito. Sinusundan lang natin yung ano, kung saan papunta talaga. Kasi doon siya unang nagkampo. Yung una nating nakitaan doon ng mga bakas at saka pinagkainan na dalawang pirasong bagungon. Doon. Nagpahinga lang doon. Umalis pala. Kaya sabi nga natin, sabi ko nga na di ako ano doon sa natagpuan ko. Di ako kumbinsido. Eh, mas malaki pa nga yung bakas nito kaysa sa nakakuha natin na bulik doon. Yung naunang episode. Yung isa ka kilo, 1/4, una 1/4. Ay putik. Ano na pala ako dito. Bagulan. Ayan oh. May alimango na sa paahan ko. Binabakbakan na ako oh. Kaya binalikan natin. Sa awa ng Diyos. Ipinagkaloob, binigay po. Oras natin, alas 12 na. Uwi na tayo niyan mga kabraso. Wala tayong anong tubig. Talagang nakakauhaw yung paghahunting, paglalakad. Nakapagod din kasi maglakad. Dami ko ng sugat sa paa, wala na tayong buta. Paano yan mga kabraso? Pinagpahinga ko rin muna siya sa medyo malamig na tubig. Parang ano na lang, nilalagay-lagay lang natin. Init, baka may stroke. Huwag naman.
Grabe ng taranta ko sa sarili ko kung saan saan ako kumakapa. Nahanap ko yung cellphone, ihawak ko naman pala. Eh, nakita ko yung lagayan ko na bukas. Bah, gutom na to. Layo pa yung bangka. Sobrang init ng tubig. Dahil sa init yan. Sa araw. Yun mga kabraso, biyahe na tayo. Oras natin 12:22 na. Gutom na, gutom. Layo yung aanuhan natin, malayo pa.
Talud.
Nakauwi na tayo mga kabraso. Eh, di nagpalaot si kuya ngayon. Si mama. Timbang natin.
Tanggal dat sibot kay basi klaro.
Ay, waray man inikuan. Timbang. Ay, sakto. <clears throat> Yan mga kabraso. Isang guhit. Bitin sa tripod. Pero oh, sakto na yan. Andyan na eh. Oh. Oo. 1 3/4. <laughs> Oh, pagka-season oh. Mas malaki nga sa nauna. Yung nauna, 1 1/4 lang yun.
Pero in balin ito nga banda.
Oh, may ano.
Pero may malyurga.
Di, may pakadto may pakaw.
Oh.
Yan, ihahanap pa natin ng buyer to.
Amo gud nga naginihahiya.
Oh.
Ah, adi 2:00 na.